Good morning, nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Cabuyao. Ah, naglalakad-lakad tayo dito sa ito sa plaza nila. Tayo papunta muna rito sa kanilang simbahan, ang pinakalumang simbahan dito. Ayan, ah, natatanaw na natin dito yung simbahan at dito tayo mag-ikot-ikot muna sa bayan sang Cabuyao. Ayan oh, ang kanilang mga plaza. Kaya lang ay sarado. Maganda yung mga guys oh. Kaya lang uh, sarado. Hindi tayo makapasok. Ayan. Kaya mga guys, ito yung pinakalumang simbahan dito sa Cabuyao. Uh, napakaganda. Ayan oh. Ayan. Ang ganda. Ayan yung kanilang plaza rito. Uh, isa rin sa napakaganda. Napakagandang tanawin at magandang pasyalan dito. At pag nagsimba kayo rito, napakaganda. Ayan oh, uh, may mga decoration sila rito ng mga pailaw. May mga sinauna to. Uh, bago uh, kinuha na nga ito, binago na nila mga kasi yung mga nakaraan ay puro malumot. Pero na ngayon napakaganda na. Ang gandang uh, simbahan. Isa rin sa pinakaluma rito sa uh, buong Laguna. Ayan yung kampana oh. Ayan. Ngayon guys, uh, maglakad-lakad naman tayo dito at iikutin natin dito sa ikot tayo dito sa bayan sang uh, Cabuyao. Ayan. Ang ating Mama Mary. Okay guys, samahan niyo ako at tayo mag-iikot naman dito sa pinaka-plaza naman dito, dito sa kabila. Tara. Ayan mga guys, so ito yung kanilang uh, plaza-plaza rito sa simbahan na malaki din. Ayan oh. Napakaganda. Malilim rito at uh, napakalinis. Yan, lalaki ng puno sa akasya.
Gala-gala naman tayo dito sa kabila mga guys. Ay mga guys, habang naglalakad tayo dito sa Cabuyao, dito sa likod ng simbahan, mapapansin nyo malalaki ang puno rito sa mga kahoy, mga akasya. Ang ganda tingnan kasi malilim at malalaki yung mga puno. Ayan, ah, nandito tayo, naglalakad tayo dito. Papunta tayo doon sa uh, kanilang public market. Pero ikot-ikot muna tayo rito mga guys kasi hindi ko man kabisado itong lugar to. Medyo naliligaw tayo rito. Uh, tinitingin puro one way kasi ang dinadaanan dito. Ayan. Ah, ito pala yung dito sa kabila. Doon ako dumaan sa kabila oh. Ngayon ah, dito tayo sa kanilang ah, public market. Ito yung public market eh. Ayan, ito na yung kanilang mga public market. Pero hindi ko alam kung di, saan banda dito yung pinaka-plaza nila rito sa pinaka-munisipyo. Ang alam ko napuntahan dito, yung simbahan lang. Saka ito yung dinadaanan ko. Ayan mga guys, oh. Oh. Ito yung kanilang public market dito. Ayan, napakalaki din. Pero hindi ko alam kasi kung nasa banda yung pinaka-plaza rito, yung pinaka-munisipyo nila. Yun nga, sabi ko sa inyo na hindi ko kabisado itong lugar to. Pero ikot-ikotin ko lang ito mga guys para makita natin. Ayan. Uh, ito yung kanilang public market. Malaki din pero hindi na ako papasok dyan. Ayan, oh, malaki yung kanilang public market. Ayan. Dito tayo mag-ikot-ikot tayo rito. Hanapin natin dito yung uh, kanilang talagang plaza sa kanilang bayan. Kasi hindi ko nga alam. Ayan. Lakad-lakad tayo para uh, kita natin sa inyo. Ayan, mahaba yung kanilang uh, palengke dito na pahaba, mahaba pala. Ito, ito din yung tagusan din pala dito. Kaya hindi lang natin alam kung saan dito yung pero dito, ikot-ikot lang tayo rito kung saan banda yung pinaka-plaza.
Tara, at samahan nyo, hanapin natin. Ay mga guys, uh, bumalik ako kasi uh, ito palang pinaka-plaza yung simbahan dito. Kasi nagtanong ako kung saan banda yung pinaka-plaza rito. Ayun nga, yung sa simbahan. Yung pala ang old plaza nila. Ngayon nandito tayo sa public market nila, kaya lang hindi na tayo papasok diyan sa looban. Ikot-ikot lang tayo dito sa kanilang public market na malaki. Yan, napakalaki din yung kanilang, maganda din ang kan dito yung kanilang mga public market kasi malaki. Maganda rin dito yung mga kanilang mga paninda, puro may mga estante. Hindi nakalapag yung kanilang mga paninda. Yan ang maganda. Kasi isa pinaka-importante yung may mga estante yung mga kanilang mga paninda. Dito pala ako dumaan mga guys, oh. Kaya hindi ko kasi kabisado tong lugar to, kaya maliligaw ka rin dito pag hindi mo kabisado. Kasi karamihan puro one way ang dinadaanan eh. Ayan. Ngayon, uh, papunta tayo ng highway. At tayo uwi na rin. Pero bago tayo pa, maglakad-lakad muna tayo rito habang uh, papunta ng highway. Kasi, kasi medyo malayo rin ang lakarin natin papuntang highway. Kaya ito yung kanilang uh, plaza. Picture lang natin mga guys, ipang thumbnail natin para mas maganda. Ayan o. Napakagandang lugar. So, napakalaki pala din yung kanilang public market. Ngayon na uh,
Kuya, ay,
tatawid tayo dito sa kabila. Tingnan ko muna rito guys kung ano dito sa kabila bago tayo pumunta ng highway. Para mapakita natin sa inyo. Kaya mga guys, uh, dito na lang ako dumaan. Tingnan natin dito. Dito pala, bilihan dito pala ng mga pagkain dito sa may mga damitan din, mga kainan. Ayan o. Nandito lang yan sa kan din, sa likod lang, sa harap din sa public market. Kaya lang maglakad-lakad ka lang konti rito para makita mo yung kanilang mga uh, pwesto dito. Maganda rin pala dito.
Ayan pusa. Ito, paglabas mo pala rin dito ay parang plaza din dito. Sana tayo? Ah, dito tayo, lalabas tayo dito. Yan, puro mga bili, uh, bilihan din ng mga pagkain dito. Ngayon, uh, ikot na lang tayo at papunta tayo dun sa highway. Yung kabila pala rito, yung ating dinadaanan ay public cemetery pala. Kaya mga guys, yung public cemetery. Ngayon, uh, tayo lalabas. Ala, hindi ko na alam kung saan tayo dadaan dito. Pero okay lang. Ito pala mga guys yung pinaka-gate ng public cemetery, oh. Ayan. Pero hindi na ako papasok doon. Pakita ko lang sa inyo yung mga kan dito. Ay, gumagawa pala ng kuwan. Kasi naligaw na ako doon kasi mga eskinita na yung dinaanan ko doon. Pero hindi na ako papasok doon. Pakita ko lang sa inyo rito yung sa labasan. Kasi wala naman tayo pupuntahan dyan eh. Yan, ito yung mga gumagawa na sila rito ng mga lagayan ng mga paninda nila. Ayan yung mga kandila. Sige, salamat, salamat. Oo. Sige, salamat po. Ayan, kumakain yung mga ating mga pintor dito sa mga naglilinis sa pansyon. Ayan. Yan, dito lang tayo sa, sa gate guys. Hindi naman tayo papasok doon kasi wala man tayong uh, wala naman tayong pupuntahan dyan. Ito yung mga panin, dito yung tindahan sa mga kanila. Mga kandila, ayan. Balik na lang ako. Ayan yung mga kanila. Ayan, mga lapida yan dito, mga paggawa ng lapida. Ayan. Okay guys, uh, tayo lalabas na kasi naligaw nga ako doon. Uh, balik na lang tayo ng highway para umuwi. Yan, o, kain na lang kayo. Sige. Oo. Ayan.
Kaya guys, uh, lalabas na tayo. Yan mga guys, uh, palabas na tayo dito. O, dumaan, naligaw nga oh. Diyan ako dumaan. Uh, dito tayo kumuha. Dito tayo dadaan, palabas. At uh, papunta tayo ng highway. Kasi ito yung, doon pala ako dumaan kanina. Doon sa papasok rito. Eh, yung mga bulaklak nila. No? Ayan. Palabas na ito guys. Uh, tayo maglalakad tayo papunta doon sa highway. Uh, medyo malayo-layo din lalakarin natin. Pero para makita ninyo yung mga dinadaanan natin dito sa bayan ng Cabuyao. Maganda rin yung lugar sa bayan ng Cabuyao mga guys. Kasi dito rin napakaraming pabrika rin yan dito. Mga pagawaan. Isa rin to sa nangunguna sa pag-unlad na bayan ang Cabuyao. Kaya lang doon, kaya hindi tayo doon kanina ka, doon sa may simbahan. Hindi tayo doon nakapasok doon kasi uh, sarado at unang-una ginagawa kasi yung kwan doon yung pinaka-plaza nila. Kaya hindi natin mapasok-pasok. Ayan. Yan, hanggang dito pala yung mga nagtitinda, ayan oh, mga halaman. Yan, yung mga dito naman sa kabila, mga kandila naman dito yung paninda nila. Ayan, yung mga kandila na paninda. Bago kayo pumasok doon sa tawag dito, cemetery, gusto nyo bumili ng kandila, dyan lang oh. Pagbaba nyo lang dito. Okay guys, sasamahan nyo oh. Papunta tayo doon sa, kuwan, sa highway at tayo maglalakad dito naman tayo. Ayan, papunta doon sa, papunta na yan dyan sa public market, dyan sa pinaka-plaza. Ayan. Okay guys, samahan nyo oh. Ayan mga guys, ah, nandito na tayo sa highway. Tayo tatawid dyan at sasakay ng jeep papuntang Calamba. Ito yung pinaka maganda rito, yung arko nila oh. Ang ganda ng view rito mga guys. Tatawid tayo rito. Ayan. Yan yung kwansang kanilang mga arko rito mga guys. Oh, ang ganda oh.
Yan, napakagandang uh, ayan, papuntang Santa Rosa yan, papuntang Alabang itong lugar na to, ito papuntang uh, Calamba. Yan, napakagandang kon dito, oh. Maganda yung view nila rito. Yan, uh, maglakad-lakad tayo, tawid naman tayo doon sa kabila para pakita natin sa inyo. Ayan. Bago tayo sumakay ng jeep, uh, ipakita muna natin sa inyo yung uh, view nila rito na maganda. Ayan oh guys. Oh, ayan. Papuntang bayan na yan, sa Cabuyao. Ayan. Ngayon, uh, tatawid tayo rito mga guys. Ayan. At ako'y aabang na rito. Aabang ng sasakyan. Uh, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. At patuloy na ni Papa to, uh, Papa Lon ng ating pagbibideo. At uh, ingat po kayo at God bless. Uh, hanggang dito na muna. Bye-bye!